Okay. Sige po, sa inyo po yan.
Hey, what's up mga kashodi? Good morning po sa inyong lahat mga idol. Ayan, for today's vlog, tayo po muna mag-tour guide. So ayun nga mga idol, ang guest na to ay galing sa ating organizer na ang pangalan po ay Jomer de la Ombre Agong. Ayan, shout out po sa organizer po na yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala bilang tour guide po ninyo dito sa bayan ng Dingalan. At dito nga mga kashodi, may nasilayan tayo dito na isang kasamahan nating tour guide nag-human drone. Ayan po, panoorin nyo po kung paano po yan tumambling. At ito naman ang ating mga kasamahang mga tour guide. Ayan, ang kulay namin ngayon ay kulay green dahil araw ng Sabado. Ayan, naka-uniform kami lahat guys. At bukas naman ay kulay blue, araw ng Linggo. So ayan nga mga idol, ito mga kasamahan kong tour guide. Ayan, kaya sila nandito, nag-aabang ng kanilang mga guest dahil ang guest po nila ay kumakain pa sa Helen E3. So dito namin inaabangan ang aming mga guests. Ayan. So ayan nga mga kasyudi, at dito nga naman mga idol ay papunta na kami sa White Beach kung saan ayun po ang unaan namin pupuntahan. Ayan, so ito yung bangka po namin. Ang pangalan po ng bangka namin ay Bangkang Cedric. Ayan mga idol. At dito mga kasyudi, at nakarating na rin kami dito sa Dingalan White Beach kung saan nandito ang aming cottage at dito rin po aakyat. At
Okay po mga boss, pakitanggal na po lahat ng life vest po natin. Tapos po, dali na po natin lahat po ng gamit po natin. Ayan, nandito na po tayo sa Dingalan White Beach. Yes. So, nadatan po natin naka high tide, mamaya po low tide po yan.
At dito naman namin pinapaluto ang aming pang-boodle fight at ipapakain namin sa guests. Ayan ang mga tauhan ng Buboy and Lourdes Cottages dito po sa Dingalan White Beach. Ayan si Ate Rhea. Ayan si Madam. Ayan. Ayan po ang mga tauhan po nila ng Dingalan White Beach. Ano po. So ayan, dami pong mga utensils po dito kaya hindi kayo mahihirapan if ever na gusto nyo dito nga mag-overnight, walang problema sa utensils po dito mga idol. So ayan nga mga kasyudi, dito niluluto lahat, nag-iihaw lahat po, saing. Ayan, kompleto yan lahat dito mga idol. Ayan, pag kayo napunta dito, talagang hindi kayo mahihirapan dito sa Bobo and Lourdes Cottages. At dito nga mga kasyudi, ayan, pinaprepare ko ng aking mga guests para kami ay aakyat na sa Batanes of the East. Yun po nga unahin po namin ano mga idol, yun kasi ang highlights dito sa bayan ng Dingalan. Kasi minsan nangyari, inuuna namin yung lighthouse. So minsan namimiss nila
Ano masasabi mo ngayong araw na to?
Hanap nyo ba ay gala?
yung Batanes of the East. At ito nga pala kasama nating tour guide.
Dito ka na sa Dingalan Aurora, Kashodi TV. Yan guys, update nyo lang siya. Nandyan yung number niya sa may Kashodi TV.
Yes.
Napakagilas na tour guide guys. Wala kayong masasabi sa tour guide na yan.
Umaakit niya patras.
Nga mga kasyudi, ayan, akit na po kami. Hello po, good morning. Guest po natin from ano po?
From Quezon City.
UP Campus, Quezon City. UP Campus and Cavite City.
Yeah.
Cavite.
Yes. Mga taga Cavite po. Mga teacher kayo ma'am, no? Tama? Teacher kayo.
Sa likod ang mga
Ay, kabila. Okay.
Oh, shout out.
Shout out.
Shout out mga taga, ano sir, UP.
UP.
Ayan.
Shout out taga Cavite.
Mga taga Cavite po, shout out po. Ayan. Andito po yung mga kapitbahay po ninyo.
Cavite.
Mga taga Imus, ayan, shout out po sa inyo. Aakyat po sila ng Batanes of the East.
Sana subdivision.
Ayan nga guys. So swerte po ngayon ating mga guests dahil nakapaglinis tayo mga nakaraang araw. Nalinisan natin yung trail. Yes. Sir, balik na sa umpisa sir. Si sir po nadulas. Usapan namin, balik sa umpisa pag nadulas. Kahit malapit na siya, balik sa umpisa. Kapit po sa lubid, kapit sa lubid.
Madulas nga, madulas.
Taas ng cave.
Ayun na mga kasyudi. Ayan natin si madam. Ilan taon na po kayo madam?
76.
Oh, 76 oh.
Oo.
Oh, di ba mga idol, mga kasyudi? Ang age ni madam 76. So, aakyat ng Batanes of the East. Yes.
77 lang nga eh, sa September.
Yes. Dito tayo ma'am, dito tayo ma'am.
Ayan. Sige.
Dito tayo. Yan. Okay. So ayun nga guys, ano, nakaakyat na si madam. Okay, ma'am.
Kasi may maintenance na rin yun.
Okay, ma'am. Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna kayo po bago magpicture. Ayan, nakarating na po sila. Ay, sorry, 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 sorry. Ayan, pahinga po muna yung mga guests po natin bago magpicture. Ayan. So, ito nga guys, yung Batanes of the East. Ayan.
Layo.
Group picture na. Opo, group picture po tayo. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10. Kulang ng dalawa. Okay. Okay. O, tingin po rito. At dito nga mga kasyudi, napagpasyahan na namin bumaba at ayaw na nga talaga nilang magtagal dun sa ibabaw ng Mountain View sa Batanes of the East dahil napakainit talaga. So ayun nga mga idol, bumaba na kami at andito na kami sa Dingalan White Beach. Ayan, sasakay kami ng bangka patungo sa Lamao Cave. Ano po, ang Lamao Cave guys ay matatagpuan sa Pacific Ocean. So ayun po, kailangan po ulit namin sumakay ng bangka patungo sa Lamao Cave. Ano mga idol? So ayan, bago kami makarating sa Lamao Cave, ano po, so magta-travel po kami na mahigit kumulang siguro mga 20 to 30 minutes. So ayan guys, bago tayo makarating sa Lamao Cave, makakita muna tayo ng magandang view. Ayan guys, so yung rock formation. At yan nga mga idol, malapit na po kami sa Lamao Cave dahil nandito na kami sa bunganga. Ayan po ang papasukin po natin. Ayan ang pinaka main
na Lamao Cave dito sa bayan ng Dingalan. Ano mga idol? So papasok po kami dyan sa loob at dyan po kami magsiswimming mga kasyudi. Ayan, sa mga hindi marunong maglangoy at na gustong pumunta po dito sa bayan ng Dingalan at gusto mag-swimming dyan sa loob na yan, kahit hindi ka marunong maglangoy dahil may life vest naman, nagpo-provide naman ng bangkero ng life vest, safe pa rin po kayo, huwag kayo mag-alala. At lalo na pag ako ang naging tour guide po ninyo, at hindi lang po ako, lahat po ng tour guide po sa bayan ng Dingalan ay marunong lumangoy. Ano po, at hindi kayo pababayaan, alagaan po namin kayo na parang mahal namin sa buhay.
May isda oh.
Kaya pag once na nandito ko sa Dingalan, para nyo na po kaming kapamilya, hindi po namin kayo papabayaan. Ayan. So napansin nyo guys, mayroon tayong nadatnan na guest dyan sa loob, ano po. So ayan, napapansin nyo mga idol, medyo magalaw po yung alon, ano.
So yun po mga boss, nandito na tayo sa Lamao Cave.
So hindi na rin kami dito nagtagal dahil ayan nga, nagpicture-picture lang kami saglit dito.
Lamao Cave po. So napapansin niyo po kanina, marami tayong na nakita. Pero ito po yung
At yung iba ay nag-swimming din mga idol.
Ayan, pwede kayong maligo po dito.
Pero yung iba ay hindi na rin bumaba dahil yun nga, hindi sila komportable sa galaw ng alon dun sa loob mga kasyudi.
Ayan. Kaso nga lang, medyo malaki yung alon. Pero gusto naman po maligo po, safe naman po yan.
So ayan, napagpasyahan namin mga kasyudi na maya-maya ng konti ay lilipat na rin kami ng Dingalan White Beach, ano mga idol.
Ayan po.
So ayan nga, nakikita nyo naman po, naglangoy na yung ating mga guests. Ayan, pinalangoy ko na yung mga gustong lumangoy at yung mga ayaw lumangoy, pwede lang rin naman dyan sa bangka, ano. So mag-picture-picture sila at makita nila yung view at ayan, i-feel nila ang nature nga mga kasyudi. Ayan nga mga idol. So ayan nga din mga kasyudi. Ayan.
At ayan nga, napagdesisyon na namin na bumalik na at nagugutom na sila at anong oras na rin, mag-alauna na rin siguro. Ayan nga guys, at kami kakain na, magpe-prepare tayo ng boodle fight. At ang sabi nung iba, habang nagpe-prepare tayo ay maliligo lang muna sila ulit sa dagat sa White Beach. Gusto talaga nila sulitin ang tour na ito. Ayan nga mga idol, ayan ang pinrepare natin, boodle fight nga mga kasyudi. So pagtapos natin pinagod, ayan, syempre papakainin natin sila. Ayan.
Andyan po, sir, sa sa likod.
O, di ba ganito kami dito sa Dingalan Oro. Hindi namin kayo pababayaan guys, mga kasyudi. Ayan, tuturing po namin kayong kapamilya. Ayan nga mga kasyudi, hanggang dito na lang itong vlog na ito.
Ayan po, kita doon.
Maraming salamat po sa patuloy na suporta po ninyo mga idol.
Sige po, sa inyo po yan.
Ayan nga pala, itong guest na to ay 2 days 1 night po ito.
Hindi po kayo. Pag kinulang yung kanin, andyan lang yung kanin po natin, ha.
Hindi na po ako nakapag ano sa kanila, nakapag-handle sa kanila ng kinabukasan sa falls.
Sige po, sige po.
Ang nag-handle lang po yung utol ko po na si Joven. Ayan guys, kita-kits po sa next vlog po. Maraming salamat.